Sagana sa yaman, sa silong ng langit, pagkat kalikasan ay hindi nagkait. Ilog, dagat, bukid, burol, bundok, yungib, may biyayang handog sa lahing tumindig. Sagana sa puno, sa bunga ay higit, kayaman sa mina, nasa liblib yungib, pagkain at hiyas, dagat ang may hatid, ang matatabang lupa'y alay nito ang bukid. Kayaman ng bayan, hiyas ng silangan, bayang minumutya ng lahing matapang, ngalay na awit ng ibon sa parang, mga bata'y isang inspirasyong tunay.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilat, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko't salita, aking adhika, makita kang sakdal laya.
Iyan ang bansa ko, bayang hinihirang.
Tinatangi ng ating kaluluwan, sinadlak sa dusa, itong kasaysayan, binago tinindi ng lahing matapang.
Para may dilim ng maraming dugo, ng paghihimagsik at pagkain tuyo sa maraming kutay. Noon mga lugso, ang puring malinis, mahina, maamo. Buhay! Kaluluwa! Ay nakasalansa! Matapos lukuin ng lupit ng digma! Iyak ang puso, inalay ang diwa, lahi ng mga sa lingkis ng sumpa! At dilim, banayad, nagbukaw liwayway, nahawi ang ulap sa langit-langitan, sumilay ang araw sa daong silangan, ganap na pag-asa ang nagharing tunay. Pabangon sa pagkawang-kawang ng lisyang linggatong, muling inindig ang wasak na buhon sa bagong bansa, sumilang, sumulong! Kalikasa'y muling naghandog ng yaman, sa bayang ngayoy pananagutan, muling nanagana ang lupang sakahan, ang dagat at bundok may biyayang taglay. At dahil sa taglay na dunong ng tao, hinangad ang yaman, lakas, pangangaso.
Hindi ba ninyo alam? Ako ang Talino dito! Pinakamayaman! Kailangan niyo ba ng pera? Marami akong salapi! Kaya ko kayong bilhin!
Ugaling kang praning, Diyos ng husto! Di bayan ang inibig, sarili ang sinilo.
Ang dating tahimik
Na kapaligiran, ngayon'y nagulo.
Saan?
Maging ang tahimik, nating kalikasan, tumuko ang galit, umanib sa bayan. Sunod ay batas, Pinig ang lupa, sa lindol na likha. Sumabog ang bulkan, daming sinalanta. Mahal mo ang bayan ko, Diyos ng pag-ibig.
Ma'am, hindi na po, ma'am.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong ina.
Ugaling dangal, ugaling Pilipino, kilos at galaw ko'y kilos Pilipino. Bayang Pilipinas, ito ang bayan ko. Ito ang wika ko. Ito ang wika ko.
Tunay ngang pinagpala ng talento ang mga mag-aaral ng Team Nation Christian School. Pinatunayan ito ng mga mag-aaral na atin nang nasaksihan at masasaksihan pa. Atin namang pakinggan ang mga naggagandahang tinig mula sa mga mag-aaral ng elementarya.
Narito ang batayan sa paghatol.